Sarong bangkay nin lalaki an nadukayang nagpapataw-pataw sa Bicol River sa porsyon kan Barangay Tarusanan, Camaligan, Camarines Sur, alas 8:30 nin aga kan nakaaging Sabado, Oktubre 26. Pigbisto an biktima na si Albert J. Polioso, 19 anyos, residente kan Barangay Lipot, Milaor, Camarines Sur. Sigon kay Police Captain Rick Reginales, an acting chief of police kan Camaligan Municipal Police Station, sarong concerned citizen ang nagpaabot nin impormasyon sa saindang hepatura dapit sa pagkakadiskubre kaini sa bangkay kan biktima. Nagtutubod man ang Camaligan MPS na posibleng inanod kan tubig baha an biktima pasiring sa saindang lugar sa kasagsagan kan panrapado kan Bagyong Christine.
Mensahe ko po sa publiko bilang samuya sa kapulisan. Pirmi po kitang mag-andam, ano po, pirmi kitang mag-andam na sa mga paabot na bagyo, pwede dapat kita preparar na dai na po mahalaton na magdakula pa ang kalamidad. Pag igwa po tulos kayan, tulos-tulos po magduman sa evacuation center, magpreparar po kang mga gamit, lalo na po sa mga gamit ta sa pagkakan, sa gamit sa bado, mga flashlight, ang bulong. Kasi po, iyo po ngani yan, saro sa mga na-observe ta pag dai kita talaga handa, medyo masakit po talaga na makasurvive, lalo na pag halawig po ang baha.
Pigbibilaran na ngunyan ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Mientras tanto, sarong casualty an nai-record sa banwaan nin Camaligan kan manrapado an Bagyong Christine. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.